Lando ni Mariel.
Pero dahil nasa away siya, J C.
Video.
Pag uwi namin sa Pinas,
Magbablog tayo!
Compile mo yan, ha?
i-upload mo yan, ha?
Wow. Hello!
Dali na, kasi yung cake bibigay, ibigay na yung cake.
Kailangan na kainin! Ang init!
Ay, video. Ay, wala cake.
That's, that's, that's video.
Sure.
Ay, pwede ba siya maano?
Ay,
Wala, nag-iiba na.
Merry Christmas! Before December.
Ah.
Oh! Wow!
Mag-bike ka rin? Mag ano na mirror, yung mirror siya or
Trinay ko talaga siya.
Yung parang tinted na glass para may privacy ka.
Hmm? Trinay ko tong linisin na hmm? Na ano, water blast, yung spray and thirty seconds.
Mm. No. Dito, oh. Ito. Gusto mo kumain, ikot ka muna.
Yeah.
One round bago subo.
Malayo tayo eh. Baka kung saan yung the weight. Canton nga siya.
Ano yun?
Yung noodles.
Sit down, T.
I want I want rice.
Ah. Di pa siya nakatry ng bibimbap.
Good job, guys! Ang dami natin pagkain. Hindi tayo magugutom na isang lang lang linggo.
Gawa mo to?
Hmm.
Mama niya.
Gawa ko yan.
Mama niya.
Actually,
Lagi niyang sabi
Oh, house tour ni Mariel. <laughs> Asan na ba si Mariel?
May dalawang vacuum dyan, hindi mo nakita.
Mariel, house tour.
ha?
House tour. <laughs> Asan na ba?
Ito ang aking plancha.
Ay, ganda ng plancha. <laughs> Charing.
Ito na, ito lang.
Lagyan ng charger. Yeah.
No!
<laughs> Ouch! Gagi.
It's, it's part of a board game.
Ulit-ulit sundan mo.
Ba?
Teka, pag, baka
Flower.
May bata.
mag-divert na kayo ni Aya.
Uy, wala ka sinabi. One dollar each card.
Ang gawa mo dyan?
Okay.
What you up to?
So, B I N G O.
Ang gawa mo?
Paano ba to?
Horizontal line, diagonal.
Ikaw, una.
Ano?
Pwede mo pa ako binigyan.
Vertical, vertical.
Vertical.
O, sige, vertical tayo.
Ano?
Baliktad.
Dalawa sa akin?
Pababa.
Tigdadalawa tayo. Sige, dalawa na lang.
Tignan dalawa.
Balang.
General Bingo.
Paano ba to?
Sige lang. Hanapin mo lang yung word mo.
Wait.
Any line, basta five na dugtong-dugtong.
Five.
Ah, o sige. Maganyan, maganyan, maganyan.
Oh, basta lima.
Okay.
First word, bariatric. Next word, Friday special.
Wait lang!
Wait, may optical entry na ba?
Wala pa.
Feel mo lang.
Next bed.
Dahil ako! Dahil dyan!
What?
Bigyan ng kandila!
Hindi.
Oy, check mo na!
Bingo! Bingo! Check now, check! Check! Check!
Anesthesia! Rick, Rick, rectal wash out.
Wala, isa na lang oh, foreign body.
Hover mat. Word web. Oh, nanay!
First time ko manalo!
Tawasan na na.
Bitter, bitter!
Optical entry na lang yung kulang.
Gusto manalo.
Isa lang.
Ay,
Ano na lang?
Hey, let's win this one this
kanina, di ba? May nahirapan.
Para mabilis matapos.
time.
Sige.
<laughs>
Okay. Linya. Abscess.
Bingo!
Ah!
Check ko!
Isang card lang, oh.
Wait, wait, wait. Oh. Ay, yung isa.
Another one.
Ito.
Dalawa din.
Kanino nag-call?
Dalawa, dalawa, dalawa. Para.
Galing nga mo, Joanna.
Dalawa daw.
Nasa sayo daw.
First word, why? Bakit natin ginagawa? Ru and
Ay!
Pagpatay, patay na.
Ano? D N R!
Buang.
Hayaan mo na.
Let's go.
Joanna! Ay, sus, ay, sus, ay, sus.
Next word.
Next word.
Mm, baby.
No.
Eh, baby.
Ano? Galingan mo.
Mm, baby.
Ay, hindi pala to. Iba to eh.
Ano yan? Clue, clue, clue. I-record mo yung sarili mo. Ang bingo winner natin.
Oh, this is video.
Bingo Queen.
Ay, video to?
<laughs> Yeah. Bingo winner.
Wala na pa expectation. <laughs> Thank you so much.
Madam, you're you're too to give richer today.
Kaya nga eh.
Scandal ba talaga? Of all the scandal pa talaga yung
Guys, uwi na ako. Ay.
Bye.
Very memorable.
Oh, sige.
Uy, try natin to.
Oh, sige. Anong ano next na game?
Paano nga laruin?
Wala sa...
Yung...
I-change na, sige. Doon daw muna.
Ah, talikod, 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 talikod.
Sige, sali ako.
Ano tayo?
Talikod kayong lahat.
Ano?
Okay, sino una?
Eh, Siya muna.
Ano
Come.
Siya muna. Kasi yung mga
Apathy, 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 apathy.
I-change mo naman yan every time, di ba?
Uh, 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 apathy, apathy.
Ah! Yung six talaga. Hindi yung tatlo lang.
Uh, six.
Oh. Ay, six?
Ay, yung six.
Isa lang ba?
No! Isa lang! Oh, para ano?
Huh?
Okay, okay, okay.
No!
Isa. One, one.
No!
No!
Bakit kayo umatras?
Next!
I think nakita ko na
Tapos ka na pala?
Apathy,
sila.
Ikaw na, ikaw na.
apathy, apathy, apathy. Uh, uh, uh.
Maganda ba ko kay kuwaon ko.
Mahirap kalaban natin, mga boss. Puro babae, puro laging tama. Oh.
Wow! One, two, three, four!
Four?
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 Ikaw!
Tayo lang yung wala.
Ikaw!
Mariel, Mariel! <laughs> Mariel's turn.
Oh, Mariel, go!
Yes!
Mariel, go!
Tag-isa-isa.
Go, Mariel, go!
Ano gagawin ko dyan?
Go!
Sige, sige.
You only got three chance.
Wait, baba mo nga.
Three chance. I've never played.
I actually just leave it there.
Go!
Go!
Oy!
Ano yung singko ko? Sige, mamaya. Asan na si Angel?
Sige. <laughs> Naka-ready na ako.
Ikaw na?
Mali! Ay!
Doon ako ha.
Bye-bye.
Ay, ingay mo. Wait ka, wait lang.
Bye-bye. I'll just bring the...
Ala, ang galing!
Get it!
Tingnan mo, tingnan mo! Tingnan mo!
Wait, paluin muna natin si Mariel. Mali.
Ang galing ah!
Ang galing mo, ha?
Galing mo, di namin pinalitan eh.
Ano ba ako? Ano score ko?
Dalawa.
Oh, hindi namin pinalitan eh. Tapos, binaba mo pa para <laughs> dapat ganun na lang kanina para ano, malito siya.
Yeah, again. Ah, iba pa man.
Bye-bye! Bye-bye!
Sige, next, next, next.
Bye-bye! Bye-bye!
Bye!
Each wrong guess mo, ano, one.
Ano? Yeah.
Did you even change it?
Secret. Secret.
Maybe. You'll never know.
It's the same.
Oh my God!
Ang galing naman.
Oh my God!
Ang galing. Ang galing, no?
Tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo.
You have one point.
Ang goal is, kayong dalawa, kung sino, kunwari tayong dalawa, yung goal is to have five, one, two, three, four, five, or one, two, three, four, five, one, two, three, four, five.
Ah. Paano mag...
Unang magka... So, Magbubunot.
Paano mangyayari yun?
Pagbubunot ka ng ano, boom. So, ace, uh, lagay natin dito. Lagay mo lang yung ano. Tapos pag turn ko sa right, kung sin, anong ano niya, pangit ko mag-explain.
Ah, parang ano, tic-tac-toe pero.
Oo, parang ganon. Pero tag team
Oh, okay.
Ah, pero...
kayo. Tapos tulungan kayo kasi hindi kayo mag-uusap. Ito two eyes kasi siya.
Wala, ano one-eyed.
Ah.
Kahit saan mo ilalagay. Pero kung one eye na jack,
Ah.
Ah.
Paano mo nalaman ng two eyes?
mag-move ka.
Yung hindi kumikindat?
Oo, yun. Di ba?
May kumikindat pala.
Oo, may, may kumikindat na jack.
Wait lang. Paano ba?
Nakalagay sa gilid, oh.
Ano, one eye na jack, yung kumikindat, pwede mo itong tanggalin. Pero kung ano, yung, yung nakaganyan.
Yung, yung,
Hintayin kita pag ikaw di ka kumindat.
Saan kumikindat?
Saan na kumikindat?
Pag yan di kumindat, ha?
Hinahanap ko nga.
Yung harangan mo yung sa kalaban mo pag joker na kuha mo.
Ayan, isa, hindi pala kumikindat. Just, isa lang pala talaga yung mata niya.
Oo.
oo ka din ng oo.
Oo, akala ko talaga.
Oo. Oo ka din ng oo.
May paki... May paki...
Sige, dito. Ilagay ko dito sa magkabilang top.
Ang hirap naman.
So, bawal mag-usap yung magkaka-same color, ha?
Oo, bawal usap.
Ano ba ako
You cannot also indirect send a message.
Kaya natin to, J B, diskarte lang.
J J, I guess.
Tapos ano gagawin ko dito?
Paano, paano? Kailan magsisimula?
Ya, ipapakita mo,
O, sige, sino mauna?
Mauna.
tapos magbubunot.
Ah.
<laughs> Papakita mo yung ano mo, tapos lalagay mo.
Sige.
Oh.
Ganyan.
Teka, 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 teka. Teka, kuha tayo ng ano, isang color. Ang mauuna ay kulay blue ka.
Ibibi.
Gray.
Wala ba tayo? Hindi pa ako, hindi ako
Tayo!
Bakit na?
nakinig. Hindi ako nakinig. Ikaw na.
O, ikaw muna ka na. Play.
Paano? Counterclockwise?
So, kapag seven,
Clockwise?
O, pag ganyan.
Ilagay mo sa matching seven na red.
Heart. Uh, seven na red. Heart, heart.
seven na heart.
Bubunot na ako.
Dalawa yun, oh. Yung option. Oh.
Ay, ang galing ah.
Ay! Oh, shit! Ano nangyari?
Panalo na?
Ikaw kasi bakit mo talaga sa amin? Sila ang namumuro.
Oo nga.
Hindi mo... I was hoping natin yung makikita yun. Ito, one, two, three, four, five.
Again, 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 again. Again, again. Again, again.
English.
English ha, at English.
English, English.
Heart Mariel!
Heart Mariel! Ah!
Ladybug Catherine!
Ladybug Mine!
Lips J B!
Sun Angel!
Moon Angel!
Moon Angel!
Moon Angel!
Moon Angel!
Una na ako, ha?
Oh, bye!
Bye, Kat! Ano yan? Zanto eh. Sa inyo, what's that?
Here. <laughs>
Siyempre sa inyo, parang hindi nyo magets na I'm making a uh, point.
No, because I was like, knock and ask for Mariel. Did you ask for? <laughs> Did you ask
No, he just saw,
Ano, talaga?
for Mariel?
he just saw the sign here.
Diba?
And I said, did you see that?
Godstone pa ako eh.
Huh?
He's like, I don't know what that is.
Dali na.
Well, obviously it doesn't make sense. Parang,
Yeah, it doesn't. <laughs> Weird though.
Thank you po, thank you.
pero a nurse will know.
Bye! Oh wait, I should go as well.
Thank you so much.
Ah!
Maraming salamat.
Thanks, Mariel.
Salamat, Marialis.
Thank you, Mariel, for hosting.
Bring your foods.
Magbaon.
Bring back.
Baon mo for tomorrow.
Sige, ano.
Yee! Another, uy, ah, meron, ang dami pang games, so magi-game night pa ulit.
Bring as much as you can.
Sige, sige.
Oh, marami pa tayong matitira.
Thank you, ah.
Oh. Yeesh. <laughs> Come here, come here. Let's take a video. It's a video. You just say your name. What's your name?
Thank you.
Athena. Athena? How old are you, Athena?
Four.
Four.
Thank you, Mariel.
Wow, cute. Ayan na pala yung mga container ni Mariel. Oh, ang dami-dami.
Oh, kuha na kayo.
Mamaya,
Mariel. Kuha na kayo dyan.
Ito yung dalawa. Press na brownies. Ito, nagsha-share na po siya.
Ay! Vloggerist na siya.
Balutin mo ako, hiwaga ng iyong
Oh, sabi sa'yo, ano yan, brownies. Brownies ba to?
Brownies nga yan. Brownies nga yan.
pagmamahal. Actually, masarap siya.
Vloggerist na siya.
Oo. Tinatry ko lang para magka-extra pera.
Sige nga. Ito nga pala, ingat dito yung brownies sa baon ko.
Hoy, bigyan mo nga ako ng...
Ay!
Hoy! Hoy, I want some! <laughs> Bye! See ya! <laughs> Gusto.